Oh, ayan na si Anita, nagbarik talaga. Galing si na Anita, oy. Dapat hinuman mo na yung sanggatos. Wala <laughs> sa mo. Ah. Imo na to. Pwede na yan. Ano sa sabihon na to? Okay. <laughs> Anita, ano ini? Ha? Mama? Ha? Uh, Oha, ay, abri daw, abri mo daw. Ay, iyo. Pila ito? 20. 20? Si Quinta na lang. Mauho ka? 20, imo? Ha? Kaya nga ni, mauho ka na si Quinta na lang, dili. Anong gusto mo? 20. 20 na lang. Dili ka si Quinta? Si Quinta na lang. Ha? Banlihan ko tabako. Pila talaga? Una na kong duhang bainte. Pwede duhang bainte? Ha? Duhang bainte, isang sadong bainte. Pila talaga? Bainte talaga. Dili kaning dili kaning ano, dili kaning 50. Si, karung to nito. Yan mana na to O 20 dile kaning Yan mana gusto Binti. pila to <laughs> una ik May uli to wala pila olek nito pila olek wow galing singko Eh, kano mo ibarik yo ya uli? Ibarik mo, ha? Mabarik mo pa, daw? Sige. Ibarik pa, ran. Daya, Ibarik pa, ran.